Magandang hapon po sa inyo talaga alexanderlexterjules ang mabalik sa inyong update on Marydale Maymay Entrata. Yes mga kaibigan, uh, hindi natin masyado nakita si Maymay sa intro ng uh, ASAP at doon sa dulo nakita natin sa likod, pero not that much, hindi siya masyadong um, ayun, nakiki talagang, ang tawag doon guys, hindi siya pumupunta sa harap kasi nasa likod lang siya. Kasi nga pala daw ay meron daw sakit ang ating si Marydale Maymay Entrata. Yan po ay ating nalaman doon sa post ni Miss A C Bonifacio mga kaibigan. But then we are so happy to give you the positive, o diba? Mga positive na review ng mga nakanood ng A S A P. Let's go, let's go, let's go! O sige, doon muna tayo sa uh, balita na kung saan may mga comments ang mga taga-subaybay ni Maymay Entrata mga kaibigan dahilan sa hindi nila inaasahan na nakanood sila ng uh, T V Patrol before pa ang A S A P at hindi nila makita ang pangalang Maymay o hindi nila narinig ang pangalang Maymay Entrata sa balita. Pero nandun naman si Marydale Maymay sa video mga kaibigan. So yes, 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 yes. That's not a big deal for me actually. Uh, of course, as a fan, gusto rin natin na marinig ang pangalang Maymay Entrata sa pagbabalita. Pero we are, hindi natin pinansin yung mga kaibigan kasi nga po, gusto muna nating alamin ang uh, talagang actual show. Baka naman kasi gusto nating marinig ang pangalan ni Maymay Entrata, tapos isang beses lang siya haharap sa uh, tawag dito, sa madlang Birmingham. But then yes, mga kaibigan, after natin mapanood ang ASAP Birmingham, U K, ay nasabi natin, oo nga naman, bakit naman kasi hindi nabig-, nab-, nabigyan ng uh, pansin ni Miss Rose Eclarinal ang pangalang Marydale Maymay Entrata sa kanyang report. Pero yes, dahil tapos na ang nangyari, tapos na ang show, at tapos na rin ang T V Patrol. So instead of expecting them to do that, then we will do that ourselves. So yes, we are saying congratulations Marydale Maymay Entrata for a job well done sa show ng A S A P Concert twenty twenty-five sa Inglaterra mga kaibigan.
You did a great job, uh, Maymay Entrata. And nakaka-proud lang ang uh, pagiging uh, followers ng isang follower ng isang Marydale Maymay Entrata pagkatapos makita ang lahat ng ginawa ng isang Marydale Maymay Entrata, not as a love team, but as a solo artist. So, pumunta siya doon, kasama siya ng big team, and then ginawa ang lahat ng gagawin as a teammate. Um, tinarbaho ang dapat na trabahuhin at ibinigay ng one hundred one million percent. <laughs> O di ba? Sobrang dami noon kasi sobrang ganda ng kinahihinatnan ng uh, kanyang uh, performance sa A S A P Birmingham, mga kaibigan. Bigyang daan natin ang sinabi ni Maymay Dreamers, realization of being a fangirl. Let your idols do everything at their own pace. Sabi nga ng Bini, ang buhay ay di karera. Maymay prioritized performing before. Look how much she improved. Then soon, actress Maymay will finally come back. So, panoorin natin ang kanyang ipinost na kung saan sobrang uh, pareho kami ng uh, review na talagang ginalingan po ng isang Maymay Entrata. If you were to ask me who did the best performance between leading ladies, among the leading ladies ng A B S C B N, A B S C B N, and uh, that were, uh, those were Maymay, Kim, and uh, Belle Mariano. Just, syempre, for me, I will give my one hundred ten percent uh, rating sa kay Marydale Maymay Entrata. Uh, wa-, meron pa yung sakit, mga kaibigan, ha? Hindi pa maganda ang pakiramdam niya sa lagay na yan. Let's all listen to this one. And actually, I, wa- I want to add the video ng isang uh, fan ni Maymay sa Birmingham, mga kaibigan. She was there. She joined the party, the concert, and then all of a sudden, she sent me a message. Uh, medyo na-shock tayo. Uy, sino to? And then, uh, basa natin yung message niya saying, um, do you want some photos on and videos of Maymay Entrata? And so, nakita natin yung ipinost niya, mga kaibigan, which uh, nakakataba ng puso. I wanna say thank you to this girl. Um, ito nga ba yung pangalan niya? Rosemary Rosemary Restore. Ayan, siya po. Ang pangalan niya po ay Rosemary Restore. Actually, gusto kong basahin ang message niya mga kaibigan pero hindi po natin mabuksan. Pero na-record na po natin yung mga videos na isinend niya sa atin. And I just want to uh, recognize that and give appreciation to her. Um, alam ko, it's an effort na magbigay ng uh, video and photo, especially na hindi naman tayo taga roon at nakikinood lang tayo sa mga live performances. So, I wanna say thank you to you, Rosemary Restore. Um, hanggang sa susunod muli na mga pagpa-concert ng A B S C B N.
Ay, sandali. Aha. Kay Rosemary Restore pala ang ating ipopost. So, yun po ang mga video na isinend sa atin ni Rosemary, mga kaibigan. Thank you, thank you ng marami. Meron pang nakaharang na parang yung steel ng lights. Pero yes, um, nakita natin yung effort niya to share those video with us, mga kaibigan. So yes, sabi ng sinabi ng gaya ng sinabi ni Maymay Dreamers, hindi, hindi po. Though, though actually, it's a career talaga na like competition or fight or rivalry. Uh, pero sa life, walang karera. You, if you want to makipagkarerahan, pwede mong gawin. Pero if you want to do things at your own pace, at your own, uh, alam mo na, way, so pwedeng ganon. So Maymay preferred to do music and performing and hosting before ng acting because she found those things uh, really like parang yun ang nakakapagpasaya sa kanya. So after naman na, na nakita na natin yung improvement niya, so ito tayo at uh, mapapanood natin na soon ang isang Marydale Maymay Entrata as an actress. So si Maymay Dreamer, she posted yung mga videos na nakita natin, mga kaibigan, um, yung full performance niya. Actually, I want to give you this performance, mga kaibigan.
So yes, nakita niyo yon. I got the power, I have the control in my own way. So that is the power of Marydale Maymay Entrata, of which masasabi natin it's the same um, uh, message as Ama Kabugera, o diba? Uh, rising above all odds, mga kaibigan. Um, and now she is a solo artist and having that uh, kind of personality, positivity sa buhay and humbleness. At alam natin na mas malayo pa ang mararating ni Maymay Entrata. It's okay. Uh, T V Patrol won't mention her name. That's fine. But then she gave a big job in uh, entertaining people doon sa uh, A S A P concert nga, mga kaibigan. And that is a big yes. Uh, napakagaling ng isang Maymay Entrata.